Human sa ting init o summer season, mosunod na usab ang tag-ulan, ulan ninya. Sa pagkakaroon, atong gisusi ang proyekto sa taga DPWH, may kalabutan sa flood control project din sa Maribulan o sa barangay Baluntay. atong makita nga nagatrabaho, ang makatawan sa kontraktor, may kalabutan sa maong proyekto. Gikompirma ni Barangay Baluntay Kapitan Rice Bisaya nga ilaha nga ginabantayan ang konstruksyon sa dike project daplin sa ilang kasapaan aron sigurado nga dili mapalpak kini gumikan usab sa ilang kasinatian nga dunay dike nga naguba tungod sa baha ah uh, from Baluntay going to Maribulan uh, Riverbank mm. so far okay man ang ilang uh, dike nga uh, gibuhat gi didto kay na ako mismo nga uh, uh, nagmonitor og naginspect no during Saturday Sunday na ako mm. no ginamonitor na ako ang katong RFP Builders Construction mm. mayo ilang uh, pag uh, pagbuhat no Uh, oh, oh. Uh, mayo ilang pagbuhat sa position dike. So para katong last nga mga previous sa uh, position dike, nakita nato no na ay damage diri sa banda sa Purok 8. Makita sa daplin sa sapa sa Maribulan ang magtimbang nga dike project sa DPWH nga nasugda na sa kontraktor gikan sa Davao City. Sumala sa usa ka panday mason nga nagatrabaho sa proyekto nga si David Lee. Ilang ipasalig nga ginasunod nila kung unsa ang ana sa plano. Nasa akong kabahin sir sa mong gibuhat nga uh, mo nang pinaka sikat nga pagkabuhat. Mm, so hindi, uh, sulig so yung yun siya. So bisag magbaha. Uh, bisag magbaha na di basta-basta matandang. Dakong tabang ang daik aron protektahan ang residente sa lugang. Dipinsa sa panahon sa ting ulan nga posibleng mabahaan tungod sa taas nga tubig sa sapa. Ah, ano, sir? sir. ko ang panangga gyud nga nakatabang sa mga. Kung wala na siya, free sugar? Ah, free sugar, sir. Dili lang kami. Mm -hmm. tayo nga dito sa Baitulay. Sa so laras tanan O, laras nga, sir. So, karoon, maayon na amung pamina. O, makatalbaho na with me. O, kanang, kwan? Uh, paniguro na. Mm um, -hmm. gasto with me. O, pananom. Mga na mga yung na may mga proyeksyuan ng baha-baha. Kahibaluan nga ang mga proyekto sumpay sa unang 100 million pesos dike project sa DPWH sa Buayan River. Sa pagkakaroon, ginalauman sa mga residente sa Porokto, Barangay Baluntay, Alabel, Staringde Province nga mahuman kining mong proyekto sa bulan sa si Desyembre o malikay na sila sa mga pagbaha. Kini si Brigadier Jason, Brigada News.